Hoy, ug mayong adlaw niyong tanan diha, mga do. For today's video, kuyugi na po ko ninyo kay mudong ta dito sa Talibon. Diri na lang minanukad sa Chocolate Hills ug diri na lang po ko nagtimpla og kape nga akong gisuod sa tumbler nga gikan dito sa Molly Department Store. And if you are a person who was looking for a budget meal and also the quality tumbler, you can visit Molly Department Store located at Carmen, Bohol and beside at newly opened branch sa Via Star.
Ay sus, hilom diya!
Og balik data sa atong topic, mga do, nihapit na lang day pod ko og patubil diri sa gasolinhan nga atbang sa Chocolate Hills. Mayo ning dili ta maghapit-hapit pa og lain nga gas station nga makakos og dugay sa atong oras. Ug una ni namong nalabyan ang Birhen sa Fatima nga nindot pud kaayo ning simbahana. Sunod kani na pong lungsod sa Dagohoy. Medyo mingaw pa kayo ang palibot kay sayo pa man gud mi kayo sa buntag ni gikan. Mas maayo po ning ni sayo kay layo-layo para ba to among adtuan. Og mingaw gyud kayo ang market sa Dagohoy, no. And fast forward ta aning Mountain View nga unahan sa Mahayag, murag boundary naman siguro ni sa Kamanaga. Klaro kayo ang San Miguel ug Ubay diring dapita. Ug sa sige natog istorya, San Miguel na gyud ta. Nindot na pud ni ilang terminal, okay gidevelop na. Ug duha na lang jud ay kalungsod, abot na ta sa Talibon. Unta na ato ang sea urchins nga gisulod sa botelya. If wala pa kakita ana, mao din ni siya ang porma. Mao gyud ni siya among gituyuan ug dong diri ni Chambi bisag layo kayo. Og before ta magpadayon sa atong binyo-binyo, daghan king salamat ni Ate Prichi, no, ug mao din ni iyang pwesto nga atbang sa Cultural Talibon. And speaking of Talibon, dako na gyud kay siya kausaban. Og sa mga tawo nga nangutana diha og wala nangutana, taga diri gyud in town ko ha, taga Talibon ko and taga How Island. Fast forward ta diri amo nang gipangita ang sea urchins, no, pero sad to say wala gyud in town.
Wala man.
Ug maura to do, bye bye ug amping mong tanan. Atang-atang lang mo sa part 2 ha. Daghang salamat.